Biyahe tayo ngayon gamit ang ating mga 2-stroke. Titignan natin kung ano yung mga aberya na kakaharapin natin. Pangatlong aberya na namin. <laughs> Yan, nag-overheat yung motor natin. <laughs> Tignan natin kung ano pa yung mga kakaharapin nating issue dito sa 2-stroke na napakatandang motor na to. Good morning mga pare ko. Andito tayo ngayon sa Heritage. At biyahe tayo ngayon gamit ang ating mga 2-stroke. 2-stroke gaming tayo ngayon. Ayan. HD3125, then HD3125. Kasama natin si JR. Siya yung 2-stroke body natin. At mula rito sa may Heritage Meycauayan, meron tayong 61 km na tatakbuhin. Tatambay lang tayo sa Marilaque, then magpapapitik, papasyal lang natin sila ron. Titignan natin kung ano yung mga aberya na kakaharapin natin. Hindi pa tayo nakakaalis kaninang umaga. Na-flat kagad yung gulong nito. Tapos natanggal naman yung signal light niya kanina sa biyahe. <laughs> Tignan natin kung ano pa yung mga kakaharapin nating issue dito sa 2-stroke na napakatandang motor na to. Sa tingin mo ba, Jay, aabot tayo, Jay?
Abot yan.
<laughs> Tiwala lang. Tiwala lang sa mga gawang bundok. Ayan, gawang bundok yan. <laughs> Ride out na tayo.
Tanggal na ko, Ipit.
Ha? Ipit mo lang. Ipit mo lang doon sa loob.
Hindi, natanggal ko si Peo.
Oh, ayan. Ipit mo muna yung, ano, yung earphone. Aka na, aka na. Salita ka.
Ano?
Angas. Oh, di ba? Angas. <laughs>
Wala na sa checkpoint.
Para pag mache-checkpoint tayo, sasabihin ko, Jay, sibat na. Oh, let's go. 6:30 na at babiyahe na tayo ulit. Ingat tayo ah. Papagas muna ako sa may Petron. Hindi mo malambot yung gulong ko, Jay. Na, una ka. Tapos sasabihin ko lang si Indan. Ingat ha, ingat. Kasama natin si JR tsaka si Boknay. Tapos baka rin natin si Mahal. Bali, susubukan lang natin tong HD3 na to. Kung kaya nito mag long ride. Sa panahon na punong-puno ng 4 stroke, na in love tayo rito sa 2 stroke. <laughs> Tignan natin kung ano yung mga aberya na kakaharapin natin. May mga dala tayong tools para sa mga troubleshooting o kung ano man yung pwedeng masira. Pero syempre hindi naman lahat kaya nating ayusin. At sana syempre hindi tayo magkaroon ng aberya. Let's go! Papagas tayo ng 300, 5 liters. Tapos i-estimate natin kung ilan yung gas consumption nito. Kasi alam naman natin na ang 2-stroke ay malakas sa gasolina. Pero ito, nasa tamang tono kasi ito, yung karburador, yung block, stock bore. Kaya titignan natin yung gas consumption nito. Lumuwag yung terminal. Kabit natin to kasi mahalaga to. Yan. Suportahan natin ang tape. Pangalawang aberya na kaagad. <laughs> Hindi pa nakakalayo.
Wala. Hindi, nabigay ko na. Barya, gusto niya yung barya eh.
5 liters lang. Unleaded. Ay ano, premium. Tsaka isa, oh, tsaka isang tuti.
5 litro premium.
Bali, pipicturean natin to para magas consumption natin. Sa 5 litro, ibubuhos natin to. Yan. Tara, mahal. Hello, Jay. Tara, Jay. Hanggang uwian na to. Yung gas na to. Tara. Yun, gumana na yung busina. Eh, una ka. Diretso lang yan. Bali, dito tayo sa Camarin dadaan. Tapos, pa Commonwealth din, Kalayaan. Magkakape lang tayo ron. Bibigyan kayo ng magandang spot kung saan maganda magkape ron. May tinatambayan kami ron, mga pare ko. Dami ron, linggo, basta ganitong linggo. Doon ka makakita ng mga ano, nagbabangkingan tsaka mga sumisemplang. <laughs> Ayan si JR pala, first time ni JR na makapunta ng Marilaque. Puro DRT kasi ito eh. Pero pag DRT, papasyal tayo niyan. Pag Tanay tsaka ibang lugar, tayo magpapasyal dyan.
Takbong ano lang tayo, takbong chubby kasi yung HD3 ni JR, bagong palit namin ng block. Break in lang yun. Kaya hindi ko pwede ihataw at baka mamaya pumakat yung piston tsaka piston ring. Mag-overheat yun. Ito yung 2-stroke natin mga pare ko. 1 year na to simula nung binili at nabuo natin. Napagana ko na lahat to, as in lahat. Naka full wave na rin. Naka battery operated, bago yung battery. Yung mga ilaw gumagana, meron tayong mini driving light. Then ito yung pinakamahirap ako na napaandar. Itong speedometer. Kasi sobrang hirap hanapin ng pyesa ng ano na yan, ng gear na yan. Diyan ako pinaka nahirapan. Tsaka namahalan kasi 1,000 agad yung maliit na pyesa lang. Pero yan, gumagana na siya. At ito yung full wave natin. Tignan nyo, lakas ng battery, 14. 14.5 hanggang 14.9 naglalaro yan. Bali, ginawa natin to, ano lang, DIY lang lahat. Yung mga full wave, restoration, yung refresh, hindi pa natin napapa-refresh. Bala ko, ipapagawa natin ulit to sa Pampanga, sa tito ko. Siya ulit yung magbibiyak nito para ma-refresh natin at mabiyahe natin to kung saan man natin gusto yung dalhin. Kasi napakaganda ng 2-stroke at napaka quality at napaka mura ng maintenance nito. Basta marunong lang mag-alaga mga pare ko. Yan. Na-inlove tayo sa 2-stroke. Pangarap ko nga sana yung DT. Ganda ng DT dyan, no? Sa San Miguel, no? Mga tropang San Miguel, shout out dyan. Solid ng hatak. Wag.
Sa ilalim ng tulay, kakaliwa tayo papunta ng Cogeo, Antipolo. May truck dyan, tabi. SM City, Marikina. Ganda ng sikat ng araw. Sana hindi umulan mamaya. Kaya sa kabilang linya, may truck. Ayan na. Pamarilaque na tayo mga pare koy. Tibay ni ano ah, uno ah. Kinaya umahon, tsaka makipagsabayan sa mga 4-stroke. Tignan natin kung kaya tayong uwi nito. <laughs> Diyan yung papuntang Antipolo. Yan, yan. Oo. Dito, diretso Marilaque tayo. Nahihirapan sa ahon yung motor natin kasi naka 1536 tayo na sprocket. Pambatag kasi ito na high speed eh. Dapat pagka ganitong akyatan, naka ano tayo, 1542 o 1545 man lang, no. Pang-ahonan talaga. Pero ito kasi nakaset up tayo ng pampatag, rektahan. Dito na tayo sa Marilaque. Ganda talaga rito. Ganda ng bundok oh. Ooh, sarap! Kawasaki Ninja. Hirapan talaga sa ahon. Hirap na hirap. <laughs> Dugs. Ng bundok oh. Andito na tayo sa Shell, sa Boso-Boso. Yan. Time check ay 8:11 AM. At mula ro sa may Meycauayan, Bulacan din naman tayo nagkaroon ng aberya, dire-diretso naman. Kaso nga lang mabagal lang talaga. Ah, sige. Hey, nakalayo dyan.
Bili lang tayo ng empanada para mamaya pagka nagkape tayo ron, meron tayong kakainin. Hi dog! Pagat!
Kanya to eh.
Oh, ay dito. Stop over muna tayo rito. Wow, ganda niyan boss! KR yata yun eh, KR 150. <laughs> Dinala pa tayo ng tricycle oh. Wow, pitik lang tayo rito mga pare ko. Tapos puntahan natin yung palagi natin tinatambayan rito na kapihan. Napakaganda kasi ng ambience doon. Payapa lang. Tumitingin ka lang sa mga motor na dumadaan. Basta ang ganda ng ambience doon pag ano, pakita ko sa inyo mamaya. Sobrang sarap tumambay tsaka sarap pa ng kape. Bali may baon tayong empanada. Balikan natin ulit. Woo! Balikan natin yan yung maniniyot. Boss, ano page niyo boss? Yan. Thank you boss. Oh, sticker ko bossing oh. Thank you. Boss, pwede mo kayong page? Thank you boss. Sticker ko, thank you. Kuha natin ang page. Gilid ako. Picture ako lang boss ah. Page nyo.
Yung dilaw, dilaw.
Ito. Thank you boss. Thank you. <laughs> Boss, pwede makuha yung page nyo? Thank you bossing oh. Thank you ah. Woo! Kunat yan. Elevated yan eh, pero patag din mo. Pag tinignan mo patag, pero makunat. Elevated yan eh. Hindi ka nang mandar dyan ah. <laughs> Yawa.
Ay, naka. Overheat. Tulak. Yeah. Whew. Ah, nabugbog. Tumirik. Overheat. Tigas, oh. Mamaya na, tigas. Ah, pahinga muna, pahinga. Yan, nag-overheat yung motor natin. <laughs> Sobrang tarik talaga. Hindi kinaya, nag-overheat siya. Pero ano yan, papahinga lang yan. Pahinga lang mga 5 minuto, okay na ulit yan. Bali, pumakat lang yung piston, tsaka piston ring.
Ngayon mo naman dinala dito eh.
Dito. Ha?
Ngayon mo na dinala.
Oo. Tsaka ano, di na kaya yung ano, 1536. Masyadong ano,
Eh, hindi, pang ano talaga, pambatag lang. Buti nga nakahon eh.
masyadong hirap yung makina pag-ahon. Overheat siya eh. Drrrr. Yun. Oh, oh, oh. <laughs> Diyan tayo magkakape mamaya. Yan. Pero diretso mo lang muna. Dahan-dahan ka dyan ha. Baka may checkpoint dyan ha. Diyan na malapit yun. Ito yung Devil's Corner na tinatawag. Siyempre. <laughs> Uy, walang naniniyot. Walang namimitik. Sayang naman. Diyan nga, ayun marami na aksidente. Kaya tinawag na Devil's Corner. Eto pa, ay, grabe yung nangyari dun. Grabe yung nangyari dun, no? Bago pa naman. Oo, full Raptor. Uy! Eh, yun yung kanina, ano? Ayun, may namimitik dun, oh. Eh! Honda Click. Lakas. Two stroke niya, ayun yung two stroke kanina niya, oh. Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh, yung Raptor, oh. Grabe, oh. Grabe, no? Paano kaya nahulog yun dun? Nawala na siguro ng control. Bagong-bago pa, no?
Bigyan mo kasi ng aangas, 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 aangas. Dito na tayo magkakape mga pare ko sa Coffee Camp. Yan. Ganda ng ambience dito tsaka ang sarap pa ng kape. Yon. Napalaban pa ng rough road oh. <laughs> Dito mo parada yung motor. Sa tabi ng kotse. Ito. Bali, dito tayo sa Coffee Camp, magkakape tayo. Tapos, eto, yung binili natin kanina, empanada. Ito yung Yes City. Tapos, doon naman yung papuntang Devil's Corner. Dito tayo lagi tumatambay. Ito yung mga menu nila rito. Ayan. Meron din silang breakfast food. Spanish latte, ice latte, caramel.
Isa pong Spanish latte. Isa pong caramel latte na ice.
Oh, tsaka white mocha.
White mocha latte na ice.
Oh, yan.
Bale tatlo po.
Puro ice lahat.
Apo, bale 360 po lahat.
360. Oh.
Tingin, yellow. May pagtingin ka na kay Wak na yun.
Alright, so kung gusto niyo na mag-relax mga pare ko, dito lang kayo punta sa The Coffee Camp. Yan. Sarap yung kape rito. Tsaka meron din silang mga silog-silog. Ayan, oh. Chillax, chillax lang.
Gaway bang?
So, yun yung HD3 natin. Bali, nag-overheat siya kanina pero okay naman. So far, wala naman tayong ibang naging issue. Ewan ko na lang mamaya pauwi, sana wala rin, no. Kung nagustuhan mo yung video na to mga pare ko at nag-enjoy ka sa 2-stroke gaming natin, don't forget to like, share, and subscribe. At click mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking mga upload videos. Kita kayo on my next vlog. Peace out! Titirik to rito. Hirap na hirap sa ahon yung kadena, oh. Ah, pangatlong aberya na namin. <laughs> Tanggal na yung buong signal light. Bumigay yung tornilyo. Okay na yan?
Okay na.
Kanina ito lang yung lens. <laughs> Yung akin naman, ayun, tumirik na naman. Overheat na naman. Kulang sa tuti. Pagka ganun, nag-overheat.
Alright, so nakauwi na tayo. Kanina, nung bago tayo umalis, meron tayong tinakbo na 8,024 odo reading. At ngayon ay naka 8,000 minus 8,162 km tayo. So naka 138 tayo at yung 5 litro ay hindi natin naubos. So 138 natin, palagay natin na naubos yung 5 litro. Divide mga 4 lang siguro yung nagastos ko eh. Pumapatak na 34 km per liter itong HD3. Ganun siya katipid. Di ba? <laughs> Dahil ba? Sabi sa'yo eh, basta pinalitan natin ng stock bore yan, titipid yan. So yun lang mga pare ko. Ride safe always, keep safe. Peace out.